Tuwing hatinggabi, napapansin ni Lia ang kakaibang bango. Isang matamis at kakaibang amoy ang pumapaloob sa kanyang kwarto, ibang-iba sa amoy ng lumang apartment niya. Amoy ng kandila, vanilya at may iba pa siyang hindi matukoy. Parang amoy metal. Kasabay ng bango ay ang biglang paglamig ng paligid. Napahigpit ang kapit ni Lia sa kanyang kumot, kumakabog ang kanyang dibdib. Isang gabi, habang amoy kandila na naman ang paligid, may narinig si Lia na mas nakakatakot. Isang bulong, mahina at parang hangin na binabanggit ang kanyang pangalan. Paghanda ng pamamaalam. Kaibigan, si Daniel. Pinakinggan ni Daniel, na mahilig sa lohika, ang kwento ni Lia. Hindi niya pinaniwalaan ang sinabi ni Madam Evangeline, sinabing gawa-gawa lang iyon ng matanda. Pero hindi pa rin mapanatag si Lia. Ang bango, ang lamig, ang boses, totoo ang lahat ng iyon para sa kanya. Para mapatunayan kay Lia na ligtas siya, niyaya siya ni Daniel na sabay nilang hanapin ang pinanggagalingan ng amoy sa apartment. Pumayag si Lia, umaasang may mahanap silang sagot. Napunta sila sa basement, madilim, mamasa-masa, at puno ng lumang gamit. Habang papasok sila, naamoy ni Lia ang pamilyar na bango. Sinundan nila ang amoy at nakakita sila ng isang lumang baul na nakatago sa ilalim ng mga kumot. Nang hinila ni Daniel ang kumot at nakita ang laman ng baul, napasigaw si Lia sa takot.
Sa loob ng baul ay mga nakakatakot na bagay, isang puting damit, isang lantang bulaklak at isang litrato ni Lia. Pero ang huling bagay ang mas lalong nagpakilabot sa kanya. Isang nameplate na may pangalan niya, petsa ng kanyang kapanganakan, at blangko ang petsa ng kanyang kamatayan. Nahilo si Lia sa nakita. Sa sobrang takot, napaatras siya at may nabangga siyang malamig. Paglingon niya, napanganga siya sa takot. Nakatayo sa harap niya, naliligo sa kakaibang liwanag, ay isang babae. Mahaba at kulay pilak ang buhok nito. Ang mga mata niya, kasing asul ng langit sa gabi, ay puno ng lungkot. Malambing ang boses ng babae nang magsalita ito. “Huwag kang matakot, anak,” sabi niya. “Nandito ako para tulungan ka. Ang amoy ng kandila," pagpapatuloy niya, "ay isang babala, isang gabay patungo sa iyong kapalaran. Pero may pagpipilian ka, Lia. Maari kang lumaban, gumawa ng sarili mong landas." Nakinig si Lia, kumakabog ang kanyang dibdib. Pagpipilian, mababago ba niya ang kanyang kapalaran? Tumango ang babae. “Nasa iyo ang desisyon, Lia. Pero pumili kang mabuti. Kakaunti na lang ang oras mo." Biglang nawala ang babae. Parang bula, "Sandali," sigaw ni Lia. “Sino ka? Bakit mo ako tinutulungan?" Isang bulong na lang ang narinig niya sa dilim. “Isa lamang akong gabay, isang mensahero mula sa kabilang buhay. Tapos na ang oras ko, anak. Nagsisimula pa lang ang sa iyo." At sa huling mga salitang iyon, tuluyan nang nawala ang babae, naiwan si Lia sa malamig at madilim na basement. Nananatili ang amoy ng kandila, paalala sa pagpiling kailangan niyang gawin. Nakatayo lang si Lia, nag-iisip. Nabigyan siya ng pangalawang pagkakataon, isang pagkakataon na labanan ang kapalaran. Pero ano ang tamang gawin? Alam ni Lia na hindi niya pwedeng balewalain ang mga babala. Ang babae, ang amoy ng kandila, ang mga bagay sa baul, lahat ito ay may isang nakakatakot na kahulugan, nasa panganib ang buhay niya. Pero sino ang gustong manakit sa kanya? At bakit? Habang nag-iisip si Lia, isang nakakatakot na bagay ang sumagi sa isip niya. Maaari kayang kakilala niya ang may pakana nito, isang taong gustong mawala siya. Naisip niyang hindi niya ito kayang harapin mag-isa. Kailangan niya ng tulong, at kailangan niya ito ngayon. Determinado, kinuha ni Lia ang litrato niya sa baul at tumakbo palabas ng basement. Sumusunod si Daniel. Bumalik sila sa apartment ni Lia, may plano na sa isip. Kailangan niyang kumilos ng mabilis para maunahan ang kung sino man ang nasa likod ng lahat ng ito. Sa apartment, tinitigan ni Lia ang litrato, naghahanap ng kahit anong clue. Nang mawala na siya ng pag-asa, may napansin siyang kakaiba sa litrato. Parang pamilyar sa kanya ang background. Isang pader na gawa sa ladrilyo.
Harapin ang bagong umaga.